Sir, sa ordinaryo nga tao, sir, kana ikaw musulti ka yano kana nimo isulti, pero sa ordinaryo nga mga tao, lagi sa lahi na to, sir.
Mm, lain na to.
Putian nagalahi na na.
Moaksyon gyud kag kabalaka.
Kana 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 siya. Kini kini mo na siya. Moadto ka police station mga higala. Live ko diri. Dili ingon pa pag-insulto.
Kung ating matatandaan, ay sinabi ni Joemar Unabia na magsasampa siya ng reklamo doon sa L T O officer na nanghaharas sa kanya.
Muanha ko na sa L T O, sir, para mo-file sa akong complaint, sir.
Yes. Mm.
Ang ako ang concern sa akong kaugalingon karon, sir, is for safety purposes.
Mm.
Mm.
As you have said earlier, you confirm nga they are retired uh, police. Nya mao na ilang gisulti sa kuha didto sa Medellin Police Station nga mga retired police sila.
Ah.
So nabalaka gyud ko, sir, nahadlok ko.
Pero nung na-interview siya sa Brigada News F M Cebu, ay tila nagbago ang kanyang isip dahil karamihan pala na nagtatrabaho sa L T O ay mga retired police pala.
Nga naman, nari kay kadlok sa mga pulis na to, di ba ang kanang pulis mo man mo depensa sa atong katungod?
Imo man ang mga tao nang halgo nang nagsulti pod.
It's in
Mm.
Imo man imo man ang mga personnel ang nagsulti ana. Nya paingon nila nga mga
Sila may
kana as of this time, Mister Jomar,
retired police may ngano ila man sa ipahibaw nga retired police sila.
Kaya nangangamba na si Joemar para sa kanyang seguridad at kaligtasan ng kanyang pamilya.
ah, kanang imong gi-insist karon siya, still an allegation, no? Pero to tell you, Mister Albistreta, kanang P N P nato, tanan, there's kanang ato gyud gisalig mo bitaw gitawag nagpulis sila.
Di
So
Mm.
di
Sir, wala wala pa ko, sir.
whatever actions nga kung naa
si
I'm not talking about.
instructions, kung kung di man kung na, yes, yes, yes.
si Cap Dennis ni sir no, si Cap Dennis ni partner ni, ni partner ni ni Attorney Juril, si Cap Dennis
Mm.
Yes, sir.
Tabar ni.
Oh. Oh, yes, sir.
Ayaw ayaw pangut imong gipangutanag mahadlok di kag pulis. Dili man ang imong mga pulis mo'y nagpahibaw nga retired police sila.
And irrelevant na siya nga
Ah, okay.
Ayaw
pangutana, sir.
Hmm.
ayaw ano di man ang maoy mo ha. Sila ni ipahibaw nga retired police mi. Unya mo na nahadlok
Oh, irrelevant.
Ang ingon magod siya, Mister Cap, nga ingon magod siya, Cap, nga kanang nagkuha ng safety, dira rest assured nga atong mga personnel dili sa siguro nang una sila.
ang atong complainant. Oh, safety kinahadlok siya wa gani in fact wa na siya magpa-blotter lang hinuon uli siya siyang kahadlok kay ang imong mga tawo nga way labot dito mitunga nga to police station nga nagpahibaw nga police retired police mi.
Hmm. Hmm.
Kinsa man suwat og
Hmm.
Na-intimidate, na-intimidate yun siya, sir.
oh.
Ni action siya kabalaka tungod ana nga irrelevant na kayo nga
Hmm. Ah, I see.
Oh, suwat og retired
i-emphasize pa.
Oh.
police na imong mga personnel.
Oh.
At napag-isip-isip niya na mas mabuting magpakumbaba na lang at wag nang magsampa ng reklamo laban doon sa L T O officer na nanghaharas sa kanya.
Wala man tayo nag-ingon na sir because kani atong mga personnel, they should be acting in the right way bitaw, no?
Correct.
So kana siya ato na imbestigaran na na.
Oh, kana.
Wala mas pawit ato ingon ko nga dili siya ang mahadlok, no?
Kana, sir. Mm.
Nya kailan manghadlok?
Di siya ang mahadlok because katungod man niya.
Mao lagi.
Pagkasabot na siguro siya nga nahadlok siya karon, but the rest assured, kung mato siya sa opisina, he'll be entertained well and his kuan complaint will be acted upon.
Sa
Kung ikaw ang nasa sitwasyon ni Joemar, itutuloy mo pa ba ang pagsampa ng reklamo?
Sir, sa ordinaryo nga tao, sir, kana ikaw musulti ka yano kana nimo isulti, pero sa ordinaryo nga mga tao, lagi sa lahi na to, sir.
Mm, lain na to.
Putian nagalahi na na.
Moaksyon gyud kag kabalaka.
Oh.